Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Malungkot ang mga sumusubaybay sa FPJ Batang Quiapo sa episode na naganap ng kagabi dahil winakasan na ang karakter ni Lovie Poe bilang si Mokang, ang greatest love ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Sa laki ng pagkukulang ni Mokang kay Tanggol na lagi siyang ipinagtatanggol simula pa nung mga bata sila ay tanda ng malaking pagmamahal sa kanya ng kaibigan at hindi ito matutumbasan dahil mas inisip niya ang bilin ng magulang na huwag iibig sa binata dahil walang mangyayari sa buhay niya. Huli nang maisip ni Mokang na si Tanggol, nasaktan siya ng asawang si Christopher De Leon bilang si Albert o Ramon at laging gulat niya nang makita sa mansyon ang lalaking mahal pala niya kaya sumama siyang tumakas. Kaya naman nang nakita niyang babarilin ni Irma Adlawan bilang si Olga si Tanggol ay siya ang sumalo sa balang dapat sana ay para sa lalaking mahal niya. Sa sentido ang tama ng bala kay Mokang kaya malabong mabuhay ito tulad ng mga nabasa naming komento ng mga ilang netizens dahil hoping na buhay ang katambal ni Tanggol. Pero wala na dahil ang mismong producer ng programa ng Dreamscape ay nagpasalamat na kay Lovie. Maraming salamat at Lovie Poe sa pagbibigay buhay kay Mokang. Malaki kang bahagi ng FPJ Batang Quiapo. Paalam Mokang, #FPJ ng Batang Quiapo. At nagpost na din ng pasasalamat ang aktres sa lahat ng mga nakatrabaho niya na naging parte siya rito bilang alaala sa magandang programa. Lalo na sa Dreamscape Entertainment head na si Deo Endrinal at Miss Cory Vitanes ng ABS-CBN. Aniya, I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and I will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Deo and Tita Cory. You have given me a missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of 2023 was breathing life into a character I have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly to be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page. Ang say pa niya. Dagdag niya, to my Batang Quiapo team, the depth of your creativity and imagination knows no bounds and I know you will continue to soar high. I will always be cheering for all of you from afar. Mamimiss ko kayo ng malala.
Para sa leading man niya, to my dearest tagapagtanggol, maybe in another life, at sa director niya, Direk Coco, my dad's legacy is in great hands. Salamat sa pinagpapatuloy mo. Coco, I will always be one of your biggest fans. Please try to get some sleep, ang mensahe pa niya. Hindi rin nakalimutan ni Lovi ang supporters niya at sa mga nagmamahal kay Mokang. Sobrang mahal ko din kayo. Maraming maraming salamat. Inyong tropa is now signing off. Kaliwa't kanan ang reaksyon ng mga sumusubaybay ng Batang Quiapo dahil bakit binago ang script. Anong nangyari at nasaan ang eksenang naghahalikan sina Mokang at Tanggol sa harapan ng Quiapo Church na nahuli sila ni Albert at nagkabunutan ng baril? At nagulat ang huli dahil ang lalaking kamukha niya na matagal na niyang hinahanap ay kaharap niya at karelasyon ng kanyang asawa. May mga nagsabi naman na kaya binago ang script ay dahil kailangan ring asikasuhin ni Lovi ang kanyang buhay may asawa dahil hindi pa nakakapag-honeymoon ng dalawa dahil ilang araw lang pagkatapos ng kasal nito sa London ay balik taping siya para sa Batang Quiapo. Ang sabi ng netizen na si Noringay, "Mamimiss ka ng nanay ko sa Batang Quiapo. Palagi ka niyang pinanonood tuwing gabi." Nalungkot naman ang netizen na si Chusi Jinri sa heartbreaking, lalo't naumpisahan ko yung journey nyo ni Tanggol. Thank you, Mokang, ikaw pa rin kay Tanggol hanggang dulo. At syempre, may fans din si Ivana Alawi na natuwa dahil Ivanatics Bacolod City by Mokang. Maraming salamat, we will miss you pero hindi na magseselos ang bubbles namin. Ingat always. Thanks guys for watching and God bless everyone.